Para pag-usapan ang naging hatol ng korte sa mga pulis na sangkot sa pagkamatay ni Jemboy Baltazar, makakasama natin si Attorney Buko de la Cruz, senior partner ng Divina Law at resident lawyer ng Good Morning Kapatid ng T V five. Magandang tanghali po sa inyo, Attorney Buko. Salamat po sa oras.
Magandang tanghali, Cheryl, sa iyong mga taga, taga-subaybay.
Attorney, masama nga po ang loob ng pamilya ni Jemboy sa desisyon ng korte. Pag-usapan lamang po natin yung grounds for murder at kung bakit ibinaba ang kaso sa homicide para din po mas maintindihan ng ating mga listeners and viewers.
Yan. Ah, alam mo, Cheryl, sa ilalim ng ating batas, ang anumang pagpatay ay homicide pag hindi sinasadya. No? Wala itong pagpaplano. Nagiging murder lamang ito kung mapapatunayan ng prosecution na mayroong mga aggravating circumstance o yung qualifying circumstance para mapataas ito mula sa ordinaryong homicide, magiging murder. Ito yung mga karaniwan ay yung merong evident premeditation o pinaghandaan, pinagplanuhan ang pagpatay. Yan, mula sa homicide, aakyat yan, magiging murder. O kaya gumamit ka ng likas na yung lakas mo, no? O ginamit mo ang kadiliman, no? Nighttime, no? Uh, since walang naipakita daw na anumang ganong circumstance, ay ito'y ordinaryong pagpatay, no? So, sa, kaya ang tawag doon ay homicide. Yung kasi ang kaibahan ng homicide sa murder.
Homicide.
Kailangan may qualifying circumstance. May mga bagay na nagpapakita na talagang sinadya, pinagplanuhan itong pagpatay.
Okay. Pwede rin ho ba? Okay, um, set aside na natin talagang kung titignan yung mga, sabi nyo nga po, yung mga ipinresenta na ebidensya, ang lumalabas ang nakikita lang ng korte ay homicide.
Mm-hmm.
Pero pwede ba talagang ibaba sa homicide ang kaso lalo't napagkamalan lang naman nila si Jemboy na target nga po ng kanilang operasyon noong August twenty twenty-three?
Mm-hmm. Um, yes, uh, Miss Cheryl, no, sa ilalim ng ating rules of criminal procedure, kapag yung uh, uh, offense ay uh, absorbed ng mas malaking offense na i-charge sa'yo, uh, at ang napatunayan lamang ay itong homicide, hindi napatunayan yung murder, po pwede kang ma-convict for homicide, the lesser offense, na necessarily absorbed ng offense na murder.
Mm. Okay.
So pwede ho yun, ina-allow ho sa batas yun.
Aha.
So halimbawa, ang kaso sa'yo ay murder, pero hindi napatunayan ng taga-usig, ng prosecution, yung mga circumstances na magpapataas sa offense from, from homicide to murder, ibababa lang ng korte yon to homicide. Dahil yung homicide o yung pagpatay ay nasa sa loob na rin, na-absorb na rin ng krimen na murder.
Mhm. Mhm.
So conviction for a lesser offense absorbed o nasa sa loob ng ikinaso sa iyo ay pwede po sa ilalim ng ating batas.
At naging homicide na nga po. Pero ang tanong din, ibinaba rin yung pong parusang kulong sa apat hanggang anim na taon sa halip na twelve to twenty years po na itinakda sa ilalim ng Revised Penal Code.
Ang sinasabing dahilan po, yung voluntaryong pagsuko ni Police Staff Sergeant Jerry Maliban. Pwede niyo ho ba kaming bigyan ano, ng ideya kung paano yung ginagawang computation po dyan?
Okay, kung meron tayong mga circumstance na nagpapataas sa krimen, o tawag dyan ay aggravating circumstance, meron din naman tayong mga circumstance na nagpapababa parusang pwedeng ipataw. Ito naman yung tinatawag nating mitigating circumstance. So dalawa yan, pwedeng pataasin, pwedeng pababain ang parusa uh, base sa mga circumstances na mga mapapatunayan sa paglilitis, no? Kaya ang tawag sa batas sa pagsisentensya ay indeterminate sentence law. Ang ating batas, Revised Penal Code, ay nagtatakda ng range. Pwede kang maparusahan mula sa ganitong taon hanggang ganitong taon.
Hmm.
So range siya. Yung korte ang pipili kung saan ka dun sa range na yon base sa mga circumstances ng krimen, no? At po pwedeng mula sa range na ito na uh, six to twelve years, po pwedeng bumaba. Ang tawag doon, one degree lower. Kapag nakapagpatunay o nakita ng korte na mayroong isang mitigating circumstance at yung voluntary surrender, Cheryl, ay isang mitigating circumstance.
Okay.
Mapapababa nito ang sentensya mula sa range na ito, no, na six to twelve halimbawa o twelve to twenty, yung susunod na mababa ang magiging range na pagpipilian ng korte. Kaya po ito bumaba ng ganon dahil po merong mitigating circumstance na kusang sumuko o voluntary surrender.
Ah, okay. Pero isinuko po sila eh, di din din po ba? At hindi po ba, ang uh, pansin po ng ilan ay hindi ba binigyan ng bigat yung pagiging pulis nila na dapat hindi nangyayari yon? Lalo na ikaw ay nasa serbisyo. You were trained to do that. Ano, kung kailan ka puputok ng baril, um, paano mo ipuputok ang baril mo, yung pong mga ganoong bagay.
Uh, yung, yung pagiging uh, negligent, no, o yung kawalan ng pag-iingat ay isang kasong administratibo. Hindi siya bahagi ng krimen, no?
Oh.
Uh, iba kasi yung sa krimen. Iba ang elements, iba ang hinahanap. Tama ka, merong pagpapabaya o negligence at ito'y kanilang napagdusahan na dahil sila ay nakasuhan naman ng administratibo. At sila nga ang sa balita ko, nabasa ko sa dyaryo, ay natanggal na sa pwesto, na sa serbisyo bilang pulis.
Mhm.
Yun ang parusa sa kasong administratibo. So sa makatuwid, na-consider na po iyon. Yung pulis ka, dapat marunong kang humawak ng baril, marunong kang tumantya kung uh, suspect ang iyong uh, binabaril, et cetera. Yan po ay nasa kasong administratibo. Sa kasong kriminal, ang hinahanap po ng korte dyan ay proof beyond reasonable doubt. Walang pagdududa na ikaw ay may intensyong gawin ang krimen na ikina, inaakusa sa iyo. At lumalabas po sa pag-aaral ng hukuman na hindi napatunayan yung elemento ng krimen na sinasabing sinadya ang pagpatay.
So lumalabas po na dun sa ibang mga akusado ay hindi naman nila sinadya ang pagpatay o walang intensyong pumatay, kaya hindi napatunayan yung krimen. So ang gagawin po ng korte, ibababa sa pinakamalapit na offense na magpo-fall o papasok yung kanilang ginawa.
Yung dami ng beses ng pagpapaputok at ilan silang nagpaputok ng baril, yung po ba ay walang intensyong pumatay?
Yan. Kung, kung ang pagpapaputok ay nakatarget sa isang tao, halimbawa, nakikita mo kung sino yung tinatarget mo, maituturing na may intensyon kang manakit, no? May intensyon kang pumatay. Kung ikaw ay nagpapaputok na hindi mo naman nakikita kung nasaan yung binabaril mo, kung, kung nandyan pa nga ba siya, no? Parang pumuputok ka lang sa kawalan, uh, ang kaso po na yun, illegal discharge of firearm o yung uh, maling pagpapaputok o wala sa tama ang pagpapaputok. So, depende ho kasi sa kung ano ang napatunayan ng uh, prosecution at ano ang nakita ng korte base sa ebidensya.
Pero, mm, mm.
Lumalabas po sa desisyon na ang nakita ng korte mula sa ebidensyang ipinresenta ay illegal discharge lang dahil hindi umano nakikita ng mga pulis yung kanilang pinapaputukan at kumbaga sila ay nakisabay lang sa pagpapaputok ng walang intensyong makapatay o makatarget dahil hindi naman nila nakikita kung sino ang kanilang pinapuputukan.
<coughs> Well, desisyon po yan ng korte, pero hindi, ang hirap po kasi maintindihan, ano, Attorney Buko. Kasi sabi nyo nga po, walang intensyon. But they knew na doon tumalon si Jemboy.
Hmm.
Alam nila na may tatamaan sila doon. Kaya lang, hindi nila alam kung saan nila tatamaan doon.
Tama po. At yan nga po isang magandang aspeto ng appeal, no? Maaaring yan ang maging ground for appeal. May prinsip, may prinsipyo po kasi sa ilalim ng ating revised penal code na anyone, no, sino mang tao na gumagawa ng isang bagay na labag sa batas ay mananagot sa anumang kahihinatnan nito, sinadya man niya o hindi. No, pinapinlano man o sinadya o hindi, mananagot ka sa anumang consequence kapag ikaw ay gumagawa ng isang felony. So, po pwedeng iapila at sabihin, i-argue, no, ng uh, D O J o ng O S G na nung sila ay nagpaputok, ito ay labag sa batas. They were committing a felony. And therefore, they should be held liable for all the consequences thereof. No, na namatay yung taong kanilang pinapuputukan, bagamat hindi sinasadya, dapat silang managot sa ilalim ng batas. Ito po ay isang argumento na maaaring i-bring up sa appeal. Kasi tama po kayo na hindi po pwedeng wala silang intensyong makapanakit dahil alam nilang nandoon yung tumalon. That is something that should be raised on appeal.
Oo, kasi um, yun pong mga um, um, Isa lamang po, actually, di ba? Isa lang yung sa guilty sa homicide, yung apat na illegal discharge of firearms. Eh, hindi ka naman magpapaputok, ba't ka nagpaputok? Hindi ka naman magpapaputok nang wala kang tinatarget. Lalo na, okay, it, it wasn't something na pinaputok nila sa ere.
Yes po. At saka,
Doon din eh, doon din sa tubig eh, ang kanilang pagpapaputok.
hmm. Tama po kayo. Kaya nga po, po pwedeng gamitin ng korte sana, no, ang prinsipyo na ang sino mang uh, gumagawa ng isang labag sa batas ay dapat managot sa anumang consequence nito. So kung nakita ng korte na ang pagpaputok ng walang uh, patumangga, walang dahilan, ay labag sa batas. So kung nakita ng labag sa batas pala, edi dapat yung gumawa nito ay managot, no? Will suffer the consequences, sinadya man o hindi. No? Yun yung uh, principle of criminal liability sa ilalim ng ating revised penal code.
Oo. Pero ano po kaya nakikita nyo, although ang pinag-usapan lang po natin dito mga kapatid ha, dahil um, korte na po ang nagdesisyon yan, of course the judge, it's their decision. Pero ano kaya yung nakita niya kung bakit illegal discharge of firearms lang ang ipinataw doon po sa apat? Considering na lima si, eh, lahat sila eh, nagpaputok except for the other one.
Uh, sa, sa criminal law kasi natin, Miss Cheryl, kapag ka kulang yung elemento, kulang ng isa yung elemento, hindi mo po pwedeng ipataw yung krimen na yon. No? Hindi mo siya pwedeng makonvict sa krimen na yon kung may kulang na elemento. At isang importanteng elemento ay ang intent to kill. No, it, it, it's a state of mind eh, no, na intent to kill. So pagka ba pumutok ka sa isang lugar na hindi mo nakikita ang iyong target, meron ka bang intent to kill? So parang ang sinasabi ng korte, nagpaputok nga sila, pero subalit dahil hindi nila nakikita ang kanilang pinapuputukan, wala yung elementong intent to kill o hindi napatunayan yung intent to kill, kaya hindi po pwedeng maging homicide. So bababa tayo sa pinakamalapit na offense, nagpaputok sila ng labag sa batas, yun ang illegal discharge of firearms.
Mm-hmm. Yun pong um, na-acquit. Ano po, may isa pong na-acquit. Bag- bagamat nandun siya, ano po, bakit ganun? Wala man lang kahit na...
Ah, yan, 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 Cheryl, kasi may prinsipyo tayo na tinatawag natin conspiracy.
Uh, go ahead, Attorney Bo.
Conspiracy. The act of one is the act of all.
Mm.
Kahit hin-, kahit wala kang ginawa, pag napatunayan na merong sabwatan sa inyong uh, lahat, sa inyong anim, eh kung ano ang kaso ng isa, kaso ng lahat. No? Yan yung conspiracy. Pero, pero sa ilalim ng ating batas, ang conspiracy ay kailangan mo ring patunayan. Kailangan ipakita na meron silang pagpaplano o kahit wala kang pat-, katibayan na sila nag-usap-usap, dapat ipakita na may concerted action, na merong pagkakasundo sa means, sa pamamaraan, at sa kahihinatnan. Ayan. So dapat meron kang maipresenta sa korte na magpapakita na meron nga silang ganong kasunduan. Ayon sa desisyon ng hukuman dito sa kasong ito, hindi napatunayan yung conspiracy o yung sabwatan. Kaya itong isang akusado na hindi nagpaputok ng baril, ay nandoon lamang sa eksena, sa krimen, sa lugar na pangyayari ng krimen, hindi siya pwede maparusahan dahil wala naman siyang ginagawang krimen. Hindi siya nagpaputok ng baril, so hindi siya maaaring makatulong sa pagpatay. Kung wala siyang pinaputok na baril, walang illegal discharge. Wala rin siyang partisipasyon sa pagpatay, kaya wala siyang kaso, acquitted. Yan, dahil walang napatunayang conspiracy o sabwatan.
Nagpahayag po ang Department of Justice na iaapila nga po ang desisyon, ano? At uh, kanina may mga nabanggit na rin po kayo na pwede ngang iapila ito. Um, ano-ano po yung mga ma- nakikita po natin na pwedeng uh, areas na areas of argument na pwede nilang i-argue sa apela?
Ah, una, po pwede kasing sabihin na yung conspiracy, hindi naman kailangan patunayan by direct evidence. Wala naman talaga usually testigo na sasabihin, pinagplanuhan ho namin yan. No? Ang ebidensya ng conspiracy ay nandoon din sa krimen. No? Makikita kung yung bang kanilang ginawa ay tugma-tugma. No? Pagpapakita na meron silang pagkakaisa ng isip. Ayun ang uh, concerted effort o pagkakatugma-tugma ng kilos at concerted action, yung thought nila ay isa. Isa ba ang layunin? Dahil sabay-sabay silang nagpaputok sa direksyon kung saan naroroon ang biktima, maaari dapat na makita ng hukom na ito ay pagpapakita ng sabwatan. No, kasi isa lang naman pwede nang pumutok eh. No, uh, sa, the fact na lahat sila nagpaputok sa iisang direksyon kung saan tumalon ang biktima, masasabi na merong sabwatan, may concerted effort upang ma-achieve ang kanilang layunin na mapatay ang biktima. Dahil nga marami yung nagpaputok sa iisang direksyon na wala namang armas. Walang threat sa kanilang buhay eh, pero sabay-sabay sila nagpaputok. So isang aspeto yan, no, para pagpapatunay ng conspiracy. Pangalawa, uh, yung criminal liability because they were committing a felony. Nung nandoon sila, yung pagpaputok, no, ng sa, sa isang taong walang kalaban-laban ay labag sa batas. So dapat mapanagutan mo ang anumang consequence nito, pinlano man o hindi, no, sinasadya mo man o hindi. So I think ito yung dalawang aspeto na pwedeng magamit sa apila.
Mm-hmm. Alright. Marami pong salamat sa inyong oras, Attorney Buko de la Cruz, Senior Partner ng Divina Law at Resident Lawyer ng Good Morning Kapatid ng T V five. Magandang hapon po.
Maraming salamat din.